I Deputy Director Reynaldo Esmeralda na masama pa rin ang loob niya sa dating amo na si dating D O J Secretary at ngayon Senadora Leila De Lima. Sinibak ni De Lima si Esmeralda sa N B I noong twenty fourteen kasama ang isa pang Deputy Director na si Raul Lasala dahil umano sa kaugnayan nila sa tinaguriang pork barrel scam queen na si Janet Napoles. Itinanggi ng dalawa ang paratang at naglabas pa ng C C T V footage kung saan makikitang bumisita si Napoles sa tanggapan ni De Lima.
Illegal yung ginawa ni De Lima sa amin. Uh-huh. Career officials kami nila Sala eh. Diba? Wala kaming kaso, hindi kami inimbestigahan, wala kaming trial. Orata-orata, pinalitan kami. Uh-huh. Walang due process to, yung dinadaing niya na walang due process, kalukuhan yun, siya ang tagagawa nun.
Pero ayon kay Esmeralda, bago sila natanggal sa N B I, ay may hawak na silang ebidensya tungkol sa umano'y pagkakasangkot ng senadora sa drug trade sa Bilibid. Nasimulan na raw nila ang investigasyon pero bigla silang sinibak ni De Lima.
Dapat natapos namin kung hindi kami inalis niyan eh. Oo. Ah, kung ano mga pronouncement ng presidente ng presidente natin, yun ang tumbok namin noon.
Kinumpirma rin ni Esmeralda ang pagiging malapit daw ni De Lima sa kanyang driver na si Ronnie Dayan. Aniya, si Dayan umano ang mga nilalapitan ng mga opisyal na gustong magpapromote kay De Lima.
Kung ahente ka, kung prosecutor ka, basta any agency for that matter under the Department of Justice. Kung gusto mo na magandang assignment mo, lapitan mo yan. Siya ang tamang daan. Ganon, ganon kalakas yun.
Handa naman daw si Esmeralda na i-turn over sa pamahalaan ang mga hawak niyang ebidensya.
Pag nakumpleto ko yung akin lang, ano ah, wala akong connection kay Presidente, ano, yung sarili ko lang. Pag nakumpleto yun, ito-turn over ko sa kanila yun.
Pero ang senadora itinanggi ang paratang ni Esmeralda.
Yung dalawang yan, may axe to grind. Kasi nga, hindi ba in my privilege speech, mga may iba-ibang forces na siguro ito. Gumagamit ng mga agents of vengeance. So, sobrang
Photos are photoshopped, videos are spliced, lies are manufactured. The magnitude of the propaganda and misinformation is mind-boggling, considering that this is all directed at me. The lies are intended to show me as protector of the Bilibid drug lords.
The her driver herself, who was her lover, was the one also collecting money for her during the campaign.
Here is an immoral woman flaunting, well, of course, as, insofar as the, the wife of the driver was concerned, it's adultery. Here is a woman who funded the house of her lover.
It's so foul. It's character assassination. Pareho naman po kami professional ng Pangulo. Pareho rin po kami public servants. So sana hindi na ho siya, hindi ho siya nagre-resort sa ganyan na mga foul means. To me, that's very foul.
Sa'yo. At ako'y nagagalak na sabihin na nung Saturday, halos mahigit animnapu libo, pero nasa July sixteen, eighty-five thousand plus na ang sumuko.
Oo. eighty-five thousand.
Yes.
Well, ah, hindi naman masyadong binabatikos ang mga sumusuko, no? Ang bilang ng sumusuko. Ang mas binabatikos ngayon, attorney, yung, yung bilang ng mga napapatay, no? Ah, na malapit na raw pumalo sa dalawang daan, one hundred seventy plus daw. Ah, at ah, ang, ang sinasabi ng marami ay ah, nanlaban daw, na para bang hindi naniniwala na nagkaroon ng engkwentro at nag, uh, bumunot ng baril at aambang uh, pagpapa, makikipaglaban, kaya nababaril ng mga pulis at namamatay.
Ah, yung datos na yan na halos dalawang daan, hindi lahat ay nanlaban. Dahil yung iba dyan ay talagang salvage, rub out. Dahil may mga, yung iba may packing tape, yung bibig, mata, maliwanag na salvage yon.
Oh, meron pang karatula, no, na oo, coach.
Hindi shoot out yun. Yes, hindi shoot out yon. Dahil tatlong senaryo. Kung pag-aaralan natin, una, yung legitimate operation. Magsaserve ng warrant ang pulis, o kaya caught in the act, or immediately before the act, or immediately after the act, pwedeng may warrantless arrest.
Yes.
Pero ang tendency talaga ng mga bangag ay lumaban at hindi sumuko ng talagang maamong tupa sa law enforcement, lalo kung yan ay armado. Hmm. Meron talagang legitimate operation at yan ay justifiable under the Revised Penal Code sa Article eleven, Paragraph five, yung fulfillment of duty ng ating mga pulis. Ikalawang senaryo, yung rub out. Yung talagang uh, medyo yung grupo na ito ng pulis, sila yung iskalawag na talagang ngayon ay inaalam ni Chief P N P De La Rosa. Na rub out talaga na dapat imbestigahan yan. Ngayon, meron pangatlo, yung diversionary tactics para ng mga sindikato para ma-divert ang, ang isip ng mga taong bayan at magalit sa buong P N P. Yun ang pagsasalvage ng mga sindikato. Hmm. Dahil ang mga pulis, hindi naman lang kailangang patayin yan eh. Pwede naman lang arestuhin. Pwede naman lang ikulong. Kaya nga may nakukulong. Kaya nga ako'y may nagtampo sa akin o nag-react, bakit daw sinasabi kong negligible lang yung two hundred?
Yes, kasi pa- para lang maliwanag, no, ang sabi mo kasi, pag if it's set against the backdrop of eighty thousand plus na sumurrender na, bakit naman daw Pinagtutuunan ng pansin yung one hundred seventy plus na...
Yan. Ah, alam mo kung bakit? Ano ako, tapos ako ng Doctor of Social Development sa U P. At ako ay kagagraduate ko lang last year. You should gather empirical data bago ka mag-conclude. Di ba kasi nagko-conclude na yung P N P masama, ganito, may extrajudicial killing, eh, napaka-unfair na hasty generalization. Dahil ikukumpa-, kinukumpara ko lang naman eh, yung uh, say less than two hundred versus eighty-five thousand na buhay na buhay, pinakain pa ng pulis, kinupkop pa ng pulis, at isinama pa sa aming mga opisina para manumpa ng affidavit na sila'y kaya sumusuko for rehabilitation purpose. Eh bakit kailangan patayin pa ng pulis yung mga ito? Itong two hundred na ito na sinasabi, eh meron nang surrender naman pala. Tsaka wala nang susurrender na buhay kung ang mode of operation ay patayin lahat ang drug addict. Pinatu-, pinakikilala lang ng datos na huwag nating husgahan kaagad ang ating kapulisan. Makipagkaisa tayo sa kampanya laban sa droga. Dahil ang pinoproteksyonan ng pulis dito ay tayo rin, ang sambayanang Pilipino. Isipin natin, anong gusto natin? Paggising natin, paglabas natin ng kalye, puro zombie na ang sasalubong sa atin. <laughs> It's either kakarnapin ang sasakyan mo, ho-hold upin ka, papatayin ka, o kaya naman yung mga anak mo pag naglakad ay talagang, kumbaga, ang masasalubong ay mga halimaw sa lansangan.
Well, meron naman kasi yung mga human rights advocates nga na sinasabi na ang hirap naman sa ganyan ay wala kang kalaban-laban. Paano pag ikaw ang natarget? Wala ka namang kinalaman dyan. Napasama ka lang siguro sa barkada na nagdodroga, hindi ka naman nagdodroga, napagkamalan ka ngayon, nasama ka, at mapatay ka or maaresto ka.
Magandang ano yan, ano? Pero ako ilang linggo na naghihintay. May lalapit sana, na mga, kung meron lalapit, no? Na, uh, ma'am, yung anak ko na salvage inosente. Wala pong lumalapit sa amin. At yung feedback na sa...
Di kaya natatakot, attorney?
Ay, hindi ko alam ba't natatakot, pero ang feedback sa atin ng ating mga distrito ay aminado yung family na tulak yung napatay. Kaagad umaamin na tulak. So ayaw din nilang madamay dahil alam na alam nilang sindikato yung naglilikida para wag ituro yung mga masterminds.
Pero, yun, oo. Ah,
Kaya nga may packing tape yan. Anong, anong simbolo niya? No talk. Huwag ka magsumbong. Mata, what you say, leave it here. So yung mga tipong susuko na, tipong papalag sa organisasyon nila, abay, bago pa makalapit sa barangay at sa pulisyan, ay wala na. Yun, nakita na, inihulog sa kanal, inihulog sa may university dito sa, malapit sa atin dito. So ang puntong yan ay, bakit kailangan isalvage ng pulisyan? Eh meron namang, ano, kumbaga paraan para sila arestuhin.
may legitimate oo, operation naman.
Legitimate operation. At ang sinasabi, alam mo, ang mga tao na nagmamasid, pwede maglaro ang isip mo.
Masasabi niyo po sa mga...
Pero sa kagaya ko na dalawampu't anim na taon na bilang isang abogado sa ating bansa, talagang ang tendency ng talagang bangag at talagang high sa gamot, hindi pahuhul ng buhayan.
Talagang meron tendensiyang maging violent at talagang lumaban sa pulis. Talagang makikita mo yan. Ngayon, lagi agad nahuhusgahan ang ating kapulisan dahil nung araw, may mga ganyan eh. Yung rub out, alam naman natin, yung Kuratong Baleleng, ayan, yung merong sinasabi doon sa bandang Quezon at Timonan, ano, mga nakita ng tao. Pero ngayon, makikita mo kasi, dahil isipin mo na lang yung datos talaga, bakit walang pumunta sa amin at sabihin, attorney, yung anak ko, sin walang kasalanan, sinalbis, open naman kami, open naman na sa publiko yung aming serbisyo. Bakit hindi la isabihin na gano'n? Ngayon, ang sabi nga ng iba, takot din sa sindikato. Dahil may sindikato, dahil
Hinuhuli or aarestuhin ay gusto na rin sana magbago. Kaya lang nandoon na sa punto na hindi na rin sila makaalis po sa network nila, sa sindikato nila, kung ano man yun. Eh, eh di syempre, paghuli, uh, kinuha ang baril, pinatay na kaagad. Kumbaga, hindi nabigyan ng karampatang due process. Hindi ho ba?
ay hindi naman ginagawa ng pulis yan eh. Konklusyon ang nanonood yun. Dahil wala naman tayong lahat nung oras na yon, kung lumaban nga o hindi. May sagot ako, tanging Diyos lamang ang nakakaalam kung talagang rub out o shoot out. Pero makikita natin yung sitwasyon.
No, we're talking about ano police operations here, attorney, ah, yung nasa video.
Oo. Yes, oo. Oo.
Police talaga at talagang sinasabi naman talaga nila, nanlaban. So, kinikilala naman yun natin, no, na nanlaban siguro.
Mm-hmm.
Pero ang tanong nga is, eh, paano kung, ba, bakit naman binaril ka agad? Bakit naman kung babarilin man, sana winund lang muna, sinugatan lang muna, nang magkaroon man lang ng karampatang due process? Kasi pa, oo.
Ang nasa operations ng pulis, sa pagkaalam ko, incapacitating wound.
Oo.
O dito sa extremities.
Yes.
Pero alam mo, pag may natama ang arteries dito, na ano, maselan, maubusan ng dugo yan, kundi agad malalapatan ng ano, masasalinan sa leg. Yan. Pero sa sitwasyon na yon, call na yon, judgment call ng pulis yun. At hindi natin alam ang ating sitwasyon kung sakaling tayo ang endangered, kung saan natin tatamaan. Alam naman natin kung ano ang isang sitwasyon, talagang call mo na. Kaya ang ating law enforcement ay meron nag-exercise ng police power of the state. Basta ikaw ay lumaban sa batas, lumaban ka sa estado, at your risk yun.
Na alam mo yon bilang isang mamamayan. Ang police power of the state to maintain peace and order, talagang may kapangyarihan ng ating kapulisan dahil sila ang agent of the state. Ngayon, kung may pagmamalabis, yan dapat imbestigahan dahil meron tayong anti-torture law, yung uh, Republic Act ninety-seven forty-five. Pwede mag-imbestiga ang P N P, ang A F P, ang N B I, ang C H R at ang P A O. Ngayon, kung talagang sinasabi ng mga kababayan natin na ito'y rub out, ito ay talagang, uh, kumbaga ay walang kalaban, pinagbabaril o trigger happy yung pulis, pwedeng isumbong at ilapit dito sa mga ahensyang ito. Kung ayaw lang sa pulis, sa P A O. O kung ayaw lang sa P A O, sa C H R, may choices eh. So talagang ang mekanismo ng ating pamahalaan nandun na. Ang kailangan lang ay political will. Sa ngayon, nararamdaman ko, alam mo, may political will na eh. From top to bottom, nagkakaisa na. Sa dami-dami ng addict ngayon, mahigit isang milyong Pilipino drug addict. Ayon sa, ano, no, sa datos ng P D E A, abay dapat kumilos talaga ang pamahalaan. Ang sinunog, ang sinunog namin,
Ah, ang kaso po, ang kaso po, ang sinasabi ng marami, ha, ang uh, natatarget ay yung mga mahihirap dahil nandyan lang sila eh. Ang mga gumagamit ng mga mayayaman ay hindi natatarget dahil hindi ma... Well, eh, yun na nga, no?
ay mga konklusyon yan eh. Pero tignan natin ang datos ng P D E A.
But, but, but,
Hindi naman kailangan na i-publish ang pangalan ng anak ng mayayaman. Ako man, di ko sasabihin dito yan. At yung pangalan mismo ng mahirap, hindi ko sasabihin. Bagaman alam ko ang kanilang mga pangalan. Dahil kaya sasabihin niyo, puro mahirap. Kasi walang listahan na pinapublish. Kailangan ba i-publish? Pinatakpan ko nga yung mga mukha nung sumuko sa Camp Karingal eh. Nung uh, two weeks ago, three weeks ago, sumuko about seven hundred. Hindi ko pinayagan na ilabas ang kanilang mukha. Bakit kailangan ba namin i-announce? Sino yung anak mayaman, anak ni ganito? May dangal naman yung pamilya na yan na dapat mong proteksyonan. Kay mahirap, kay mayaman, may human rights. Kay ano ha? Kay kriminal, sinasabi, suspect, o tayo na mapabait, ay may human rights. Kasi ang nakikita ng iba, yung human rights para lang sa akusado, para lang sa sinasabing mga, mga parang zombie sa ating lipunan. Pero tayong lahat may human rights. Kaya sasabihin agad, hasty generalization yan. Puro mahirap, mali kayo dyan. May mga anak ng mayaman din nahuhuli. Mm. At naka, nagka, ay, alam mo naman siyempre, nakikiusap yung pamilya sa mga media reporters, huwag naman yung ilabas. Kasi yung pamilya namin, ina inaalagaan namin. So hindi ko nakasalanan yung kundi ma-broadcast. Kaya pati yung mahihirap, hindi namin pinapayagan. Pag drug, ha, drugs ang kaso niya, na-publish kay bata yan, kay matanda yan.
So you, so you fully support this. How, how, paano kaya yung pag yung pag-aanunsyo ni President Duterte ng pangalan ng limang general? Anong opinion niyo diyan, attorney? I mean, kayo na rin na nagsabi, pinatatakpan niyo mga mukha, no?
Ah, sa akin,
Pero itong limang general na to na marami rin na nagtatanong, tama ba yung ginawa niya na pinangalanan niya ng wala man lang ebidensya at wala pang kinakaso?
ang masasabi ko si Presidente ay isang abogado. Siya ay isang dating public prosecutor. Hindi siya magsasalita kung walang ebidensyang inilahad sa kanya.
Pero tama ho ba yung uh, ipangalandakan nga ang mga pangalan nila? At ngayon, na pag-uusapan nga po, nasa darating na SONA, eh baka daw ibulgar na raw ang pangalan ng mga L G U officials.
Hindi naman, alam mo, ang,
Sa, uh, sa pananaw ninyo, ito bang ganitong klase ng approach sa droga? Para lang siguro sabihin na natin eh, ma, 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 magampanan nila yung kanilang three to six month target na.
alam mo, yung salitang ipangalandakan, parang hindi, hindi magandang pakinggan. Ina-announce lang niya. Para mismong itong sinasabing mga general na ito'y magkaroon din ng pagkakataong linisin ang pangalan nila sa korte o sa piskalya kung isasampa ang kaso laban sa kanila. Dahil kung mapapansin natin, meron ngang mga inosente eh, kinakalat kung ano-ano, di ba, ng iba. Pero ito, hindi magsasalita ang Pangulo kung wala siyang pinanghahawakan. Kung walang intelligence report, kung walang affiant, hindi magsasalita yan ng ganon. Kaya nga hantayin natin kung ano yung mangyayari sa susunod. Dahil bago natin hatulan ang isang aksyon, tignan muna natin ang magiging resulta nito. Dahil, dahil political will to eh, political will eh.
Hindi kayo nangangamba na ano? Oo, oo.
Pag may political will ka, seryoso ka, talagang ang Estado, ikaw ang head of state, abay ikaw mismo, the people of the Philippines, will be the accuser. Eh sino ang representative ng people of the Philippines? Of course, the President. Kaya may karapatang magsalita ang Pangulo kung sino ang kakasuhan ng people of the Philippines.
Abangan ang ikalawa.